Isang baryo sa silangan ng Ukraine, dalawang tangke ng Abrams ang nagtatago, may paparating na brigada ng Russia. Ang mga Abrams sa baryong iyon ay mga makinang may bigat na 60 tonelada at halagang 9 na milyong dolyar bawat isa. Meron silang composite na baluti at isang kanyon na may sukat na 120 milimetro. Tatlong lalaki sa bawat tangke ang naniniwalang sila ang nasa pinakamakapangyarihang makinang pandigma ng sangkatauhan. At sa isang saglit, tama sila. Pagpasok ng brigada ng Rusya sa baryo, nagpaputok ang mga Abrams. Ang unang putok ay sumira ng pinatibay na posisyon. Sumali ang pangalawang tangke sa pag-atake. Dumating agad ang mga sasakyang pandigma na Bradley, nagpapakawala ng 200 bala kada minuto mula sa kanilang mga awtomatikong kanyon. Binalot ng usok ang lugar. Nasira ang depensa ng Russia. Mukhang klasikong tagumpay ito. Mas malakas na putok, mahusay na koordinasyon, asahang resulta. Ngunit habang nangyayari ito sa lupa, may isang bagay na nagmamasid mula sa langit. At iyon ay nagkakahalaga lang ng 400 dolyar. Mga drone na may first-person view, gawa sa mga garahe at pinapalipad ng mga operator na nasa kilometro ang layo. Binabago nila ang daang taong doktrinang militar, ngunit di pa rin ito namamalayan ng karamihan sa mga sundalo. Tingnan mo, sa araw din ng labanan kasama ang mga Abrams, may kakaibang nangyari. Ilang kilometro lang mula roon, isang tangke ng Russia na T-90M ang sumusulong sa kalsada. Ang T-90 ang pinakamodernong tangke ng Russia. Mayroon itong metal mesh na anti-drone, mga reactive armor plate, at mga sistema ng electronic warfare. 4.6 na milyong dolyar na teknolohiyang militar ito. Pero alam na ng drone operator ang kahinaan nito. Nakakita siya ng siwang, isang maliit na pagbubukas, isang bahagyang nakabukas na hatch. Hindi kailangan sirain ng drone ang tangke, basta makarating ito sa imbakan ng bala. At iyan mismo ang nangyayari. Agad ang pagsabog, bumulwak ang apoy sa mga hatch, at walang oras ang mga tripulante para makalabas. Isang tangke na nagkakahalaga ng 4 na milyong dolyar at 600,000 ay winasak ng drone na 400 dolyar lang. At hindi ito isang iisang insidente lang. Nangyayari ito araw-araw. Madaming beses sa araw.
Isa pang tangke ng Rusya ang nagtangkang magtago, kaya nagwelding ng mga kadena sa ilalim ang mga tripulante. Akala nila mapipigilan ang mga drone, pero ina-adjust lang ng drone ang anggulo ng atake. Ang resulta, isa na namang tangke ang nawasak. May electronic warfare system ito na nagkakahalaga ng $200,000 na dapat sana'y pumipigil sa radio signal ng mga drone. Pero ang operator ay naghihintay lang ng 3 segundo hanggang mag-recharge ang sistema. Sapat na ang 3 segundo para makalusot ang drone at ihulog ang granada sa hatch. Napapansin mo ba ang pattern dito? Mas mabilis magbago ang digmaan kaysa makasabay ang mga tangke. Ngayon, hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano ang nangyari sa brigadang Ruso na nabanggit ko sa simula. Dahil ang dalawang Abrams ay simula pa lang ng kwento. Hindi maliit ang brigada, anim na armored vehicles, dalawang tangke, mga truck ng bala at dos dosenang sundalo. Ang layunin ay palakasin ang frontline. Simpleng misyon ng resupply. May problema sa malalaking convoy. Habang dumarami ang puwersa, lumalaki rin ang target. Nadiskubre na sila bago sila umalis sa base. Ang mga reconnaissance drone ay minamapa ang buong ruta. Tinutukoy kung saan kailangang bumagal ang convoy at minamarkahan ang mga mahihinang punto. Nakahanda na ang ambush. Kapag gumalaw ang unang sasakyan, hindi agad umaatake ang mga Ukrainian. Hinihintay nilang umusad ang convoy at pumasok sa perpektong death zone. Ang tangke sa unahan ang unang tinamaan, isang FPV drone ang tumama ng direkta. Huminto ang sasakyan, hinaharangan ang kalsada. Wala nang mapupuntahan ang mga sasakyan sa likod. Naipit sila sa sarili nilang formasyon. At dito na nagsisimula ang artilyeriya. Pumutok na ang mga kanyon na M777, hindi ito basta-bastang putok. Bawat bala ay may eksaktong koordinada na ibinabahagi ng real-time ng mga drone. May tumama sa truck ng bala. Malakas ang pagsabog kaya nabasag kahit malalayong bintana. Dumarating pa ang mga drone, inaatake ang mga sasakyan isa-isa. Nagiging sobrang kapal ng usok kaya halos wala nang makita ang mga sundalong Ruso sa kanilang harapan. Sa ilang minuto, naging abo at scrap ang 30 milyong halaga ng kagamitan. Walang dumating na dagdag na puwersa sa unahan. Sa araw na iyon, tuluyang nabigo ang misyon.
Ang dalawang Abrams na nagpasimula ng labanan ay bumalik sa base na walang gasgas. Alam mo ba kung ano ang mas kahanga-hanga? Hindi basta-basta nangyari ang resultang ito. Karamihan sa mga tao ay iniisip na ang pagwawagi sa mga labanan na ito ay kasing simple lang ng pagkakaroon ng pinakamalakas na tangke. Pero malayo ito sa katotohanan. Ang kalamangan ay nasa koordinasyon. Una, dumarating ang pagmamanman. Maliliit at tahimik na drone, lumilipad ng mataas. Pinagmamasdan nila ang lahat, minamapa ang ruta, tinutukoy ang pattern at nakikita kung saan mahina o humihinto ang mga convoy. Pagkatapos, dumarating ang pagpaplano. Ang mga koponan sa lupa ay real-time na tumatanggap ng impormasyon. Nagpapasya kung saan ilalagay ang artilyeriya, saan maghihintay ang FPV drones, at kailan aatake. Saka isinasagawa ang operasyon. Binablock ng unang atake ang target. Pagkatapos, ginugulo ng artilyeriya ang pormasyon, ang mga drone na FPV ay tumatapos sa mga individual na sasakyan. Ang anti-tank teams ang sumisira sa natira. Apat na elemento ang nagtutulungan. Mas mababa ang kabuoang gastos kaysa sa isang modernong tangke, pero napakabisa nito. Alam mo ba kung ano ang mas kahanga-hanga? Ang mga taong nagpapatakbo ng mga drone na ito ay hindi mga sundalong sinanay ng maraming taon. Karamihan sa kanila ay software engineer, programmer, designer, at graphic artist ilang buwan lang ang nakalipas. Ngayon, kayang wasakin ng mga Ukrainiano ang tangke na nagkakahalaga ng 4 na milyon gamit ang device na kasya sa backpack. Mahusay na inilarawan ng isang drone operator ang realidad. Dati, kailangan mo ng tangke para sirain ang isa pang tangke. Ngayon, kailangan mo lang tiyaga at tamang anggulo. Tiyaga, dahil ang mga grupong ito ay gumugugol ng mga araw sa pagsubaybay sa isang convoy. Natutulog ng maikli, kumakain ng malamig na rasyon, at hinihintay ang perpektong sandali. Pinag-aaralan nila ang paligid. Bawat liko sa kalsada, inaalam kung saan babagal ang convoy, kung saan ito magiging pinakamahina. Ang isang pagkakamali ay maaaring magdulot ng pagkawala ng drone, oportunidad, at buhay kung matuklasan ang kanilang lokasyon. Pero kapag nagtagumpay, apat na tao sa isang koponan ang natalo sa puwersang dating kailangan ng buong batalyon. Napansin mo ba yung mga tangke ngayon? Dalawang German Leopard ang kasama ng Abrams sa pagsulong. 60 tonelada ang mga makinang ito. Ipinagmamalaki ng inhenyeriyang Europeo. Isa sa kanila ay tinamaan.
Tinupok ng apoy ang barko. Akala mo katapusan na, pero hindi pa. Ang nakikita mo ay ang aktibong sistema ng proteksyon na gumagana. Ang bala ay sinusunog sa kontroladong paraan at inilalabas bago sumabog sa loob ng tangke. Lumabas ang mga tripulante, lahat ay buhay at makakauwi. Iyan ang pagkakaiba ng pagiging nasa loob ng isang makabagong tangke. Ang pagiging nasa loob ng kabaong na bakal ng Soviet. Walang ganitong sistema ang tangke ng Russia. Kapag nagliyab ang bala, sumasabog ito sa loob kasama ang tripulante. Kung tungkol sa mga tangke ng Russia, ipapakita ko sa iyo ang katotohanan tungkol sa mga ito. Ang nakikita mo ngayon ay isang T-90 na umaandar sa kalsada, lubos na protektado. O, sa madaling salita, iniisip ng tripulante na ganoon nga. Ang armored vehicle ay may metal mesh sa itaas, dagdag na mga plato ng armor, at laging naka-on ang electronic warfare system. Pero napansin ng operator ng drone ang isang bagay. Ang harap ng tangke ay walang proteksyon. Sobrang nag-alala ang crew sa pagprotekta sa itaas, kaya nakalimutan nila ang harap. Dumiretso ang drone, diretsong tumama, at naging bola ng apoy agad ang tangke. Lahat ng dagdag na proteksyon na iyon, linggo ng pagtatrabaho sa pagwelding ng mga bakal, daan-daang libong dolyar sa kagamitan. Walang halaga lahat ng iyon dahil may isang kahinaan. Sa modernong digmaan, isang kahinaan lang kailangan ng drone. At ang mga pag-ataking ito ay nangyayari palagi, araw-araw, sa bawat sektor ng frontline. Zaporizhzhia, Donetsk, Luhansk, Siversk. Iyon lang. Ang mga tangke na nag-iisa ay delikado. Mas mabilis mawala ng tangke ang Rusya kaysa sa kaya nilang palitan. Isipin mo, 3 taon para sa isang T-90, pero 3 araw lang sa drone. Hindi pabor ang brutal na matematika sa mga umaasa sa tangke at may malinaw na estadistikang nagpapakita nito. Nagdo-donate ang mga boluntaryo ng pera para makagawa pa ng mas marami. Ang mga impromptu pabrika ay bukas 24 na oras araw-araw. Isa itong karera sa pagitan ng bigat at liksi, sa pagitan ng tradisyon at inobasyon. Upang maprotektahan laban sa bagong banta, umaasa ang mga Ruso sa electronic warfare systems. Kung may escort ang convoy ng mga Ruso, gamit nila ang mga sistemang ito para gumawa ng harang sa signal ng drone. Sa teorya, dapat nitong maprotektahan ang convoy.
Pero ang mga operator sa Ukranya ay naghihintay lang. Hinahayaan nilang dumaan ang convoy, naghihintay hanggang ang mga sasakyan ng electronic warfare ay nasa unahan na. Saka sila umatake mula sa likuran, kung saan walang proteksyon. Ang resulta, ang buong convoy ay tuluyang nawasak. Walang silbi ang sistema ng proteksyon. Ang nakita mo lang ay isang real-time na pag-aangkop. Hanapin ang mga kahinaan, samantalahin ang mga pagkakamali. Huwag labanan ang lakas ng lakas. Labanan ng talino laban sa lakas. At sa bawat araw na lumilipas, lalong tumatalas ang katalinuhang iyon. Sinusubukan ng mga operator ang mas mabilis na mga drone, long-range na komunikasyon, at mga taktika ng swarm, kung saan sabay-sabay na umaatake ang maraming drone. Araw-araw, nagsasanay ang mga boluntaryong Ukrainian. Ginagawang militar ang kanilang mga kasanayang sibilyan sa pagpapatakbo ng drone. Isang programmer natutong kontrolin ang combat drone sa loob ng ilang linggo. Samantala, tumatagal ng buwan o taon ang pagsasanay ng crew ng tangke. Kita mo ba ang pagkakaiba? Ang isang panig ay sumusulong sa teknolohiya, habang ang kabila ay nananatili sa mga luma ng doktrina. At dito tayo bumabalik sa pinagmulan natin, iyong dalawang Abrams na naghihintay sa bila. Nanalo sila sa laban dahil may suporta, hindi dahil hindi sila matatalo. Mga drone na nagbibigay ng reconnaissance, artilyeriya na handang magpaputok, at infantry na may anti-tank na kagamitan. Mahalaga pa rin ang mga tangke, pero kung nag-iisa lang sila, sa totoo lang, nagiging mamahaling target lang sila. Ang tunay na lakas ay nanggagaling sa kooperasyon, mula sa iba't ibang sistema na nagtutulungan, sa real-time na pagbabahagi ng impormasyon, at sa paggawa ng desisyon ng mas mabilis kaysa sa kayang tumugon ng kalaban. Digmaan ito ng ika-21 siglo. Hindi ito tungkol sa pinakamalakas na tangke, kundi sa pinakamatalinong sistema. Sa bawat pagsulong ng convoy ng Russia at sa bawat tangkeng umaalis mag-isa, matindi nilang natutunan muli ang araling ito. Lahat ng ito ay dahil minamaliit nila ang dalawang tangke na hindi naman nag-iisa. Ngayon, gusto kong malaman ang opinyon mo. Sa tingin mo, ano ang magiging kinabukasan ng mga tangke sa makabagong digmaan? May mahalaga pa ba silang papel? Ilagay mo ang sagot mo dito sa mga komento. Kung nagustuhan mo ang nilalamang ito, ibahagi mo ito sa isang kakilala mong interesado rin sa teknolohiyang militar at pagsusuri ng mga labanan. At kung hindi ka pa naka-subscribe sa channel, mag-subscribe ka na at i-activate ang bell para hindi mo ma-miss ang mga susunod na video. Salamat sa panonood at hanggang sa muli.